Ha?
Pagdating ko sa bahay, tulog pa si GJ. Kaya naisip ko, why not i-prank siya? Kunwari, wala pa tayong ulam. Eh, natin kung ano yung magiging <laughs> reaction niya. Dito. Bis ka na.
Ha? Sabi mo ikaw bibili.
Hindi, walang taga-bitbit eh. Tara. Tara, bis ka na. Tara, habang mainit pa yung kanin mo. Tara, huwag na tayo mag-helmet, no?
Oo. Tara.
Parang...
Kaya wala akong dala.
Ay, di palagay nga muna dun sa loob.
Be, wala akong dala.
Kasi. Yun lang ako bahala. Tapos yung lalagyan ng tubig. Dali mo na.
Ah.
Ay, tingnan mo nga muna bi yung ano, kung ano pa yung ano natin. Hindi, sa loob na rep.
Ano?
Yung ano, yung sa freezer na nilagay niya. Ano, ano ba yan?
Ano? Uy, ah.
Freezer? Ano? Tingnan mo nga kung ano yung nilagay mo.
Ano to? Tangina kami, tilapia naman dito pala eh.
Sabi niya kasi, parang kanino, baka, baka mamaya kay Joe na naman eh.
Ano sabi niya kasi? Ay, wag na. Wala sinabi.
Bawasan na lang natin, Bi.
Ulul! Tangina mo ka.
Tingnan. Tingin.
Feeling ko ikaw bumili nito. Kasi ikaw yung ano eh.
It's a prank!
Parang ano ito. Hindi naman pala lalabas. Buisit kayo. Nagbara-bara pa ako.
Magbili ka na ng tubig.
Hmm? Saan? Oh, ba't lumabas ka na? Di mo pa sinabay.
Ha? Tingnan mo ako may tubig pa dyan.
May tubig pa naman tayo ah. Diba?
Kung meron pa laman yan.
Ito?
O, tingnan mo.
Di ba wala na to? Ay, tayo na mo ka.
At na-prank na naman yan natin si Gigi.
Gago. Ah! Tayo na mo ka. Huh?